Isa, dalawa, tatlo, tatlong mga buto, apat, lima, anim, sa hardin itanim. 7, 8, 9, maging didiligan. 10, 11, tutubo na sila. Yung tungkol po sa libro po kay Ikaklit, dalawa po yung nanay niya. Yun po yung kwento. Tapos po, tinutukso po siya ng mga kaklase niya. Tapos po pagpasok niya, nalaman niya po hindi lang pala siya yung tinutukso. Tapos po yung mga ibang kaklase din niya din pala po. Hindi naman mahalaga kung wala kang tatay, at least ang importante nagmamahalan tayo at nag-aalagaan. Yan po.